Meron akong gagawin. Mag-prank ako ng mga kasamahan ko or mga kaibigan ko. Sabihin ko kay manghiram tayo ng ano, ng pera. Yan, ito oh, may bukas dito. Yung mga bukas dito. Sis Nida, saan ka?
Kada sa amin. Bakit?
May, may sasabihin ako, importante.
Ano nga?
Kasi ano, naka sa, bunggo ako ng bata kanina. Eh, kailangan ko ng pera, ba, five K. Baka mayroon ka dyan. Balik ko lang agad bukas. Pa-check up daw yung bata.
Si ano, nabangga?
Oo.
Nabangga nang?
Motor ko.
May sugat?
Wala naman. Parang na ganun lang siya na ano yung ulo sa semento.
Wala, wala akong pera, sis. Naku, ano ba naman to babaeng to? Hindi nag-iingat. Wala akong pera. Alam mo naman <laughs> tayo kumikita pa sa lupa.
Yung A T M mo ba?
<laughs> Ano ba?
Yung P S Bank?
Bali mo na lang ng barley. Balik ka ng barley sa akin.
Ano? Bibili, bibili ako ng barley sa'yo?
Makaka... Oo, at least mura lang yun.
Nangungutang nga ako ng pera.
Hindi, hindi masyadong malaki. Ha?
Nangungutang nga ako ng pera pa, tapos bibili ng barley.
At ano ka ba? Ibig sabihin, ang barley kasi hindi masyadong malaki ang halaga. Eh kung five thousand, wala akong five thousand.
Ipapacheck up daw nila sa ospital, sis eh.
Ah, nasa ospital na?
Ipapacheck up pa lang sa ospital kasi ngayon eh masama daw pakiramdam ng bata. Kasi kanina yun eh, mga alauna.
Hindi siya dumugo?
Hindi naman, parang nauntog yung ulo nga sa semento.
Nako eh, baka oo nga. Nasakit ang ulo ng bata.
Ha?
Nasakit daw ang ulo.
Oo.
Ay, nako.
Eh, kailangan daw ng five K kasi ipa-check up sa public lang naman, sa public hospital.
Ba't ang laki naman, five thousand?
Yun na nga eh, eh, hindi ko nga din alam bakit ganun ka...
Eh, laki naman ng five thousand ni God sa'yo. Check up lang.
Mm-mm.
T V pwede na. Ano ba ito? Check up lang naman eh.
Eh, check up sis, tapos di ba may gagawin dyan sa kanya? C T scan ba yon?
Hindi. May mga gano'n si C T scan.
Oo. Wala ka dyan? Five, wala kang five K dyan?
Maaari nga kasi hindi nga. Wala nga. Ay, ako. Uh, kakaroon ako ng five K.
Wala kang benta sa barley?
Ay, nasa ano pa eh. Nasa pautangan pa rin.
Eh, yung A T M mo, P S Bank.
Hindi ko pa nasisingil sila. Walang laman. <laughs> Walang laman. Ang bihira P S Bank yan. Wala nga laman. Hindi nga pa kakaroon ng laman.
Ganun. Sino bang pwedeng hiraman ko? Si Nancy, tinatawagan ko, hindi pa sinasagot eh. Baka si Nancy magpapahiram sa akin.
Basta ano, si Garja, may pera yun eh.
Si Arja, isa rin dyan, hindi sinasagot yung phone.
Nako po. Ay, nako. Ikaw kasi mag-iingat ka.
Saan kaya?
Ano ba naman to? Ba't ba nasagi mo? Nakakatakot ka naman.
Kasi sis, pag alauna, mga alauna hanggang alas singko, ang daming bata dito sa kalsada.
Nag-tripping ba kayo sa dining? Di ba nag-tripping kayo ngayon sa dining?
Hindi ako sumama. Si ano lang sumama, si sis ano, Rosalia. Tapos ang dami niyang bitbit na pinya.
Oo nga. Kita ko nga sa listahan eh. Kala ko sama ka.
Tin- tinawagan nga ako eh. Sabi niya, gumising ka dyan, maligo ka. Sabi ko, anong oras na ba? Alas singko madaling araw. Sabi ko, ano ka ba, ura-urada? <laughs>
Alam mo naman kaibigan mo.
Kaya nga eh. Oo, sige. Ta- ta- ano, tawagan ko si Rosalia. Ay, tawagan ko si, ano, si Nancy o kaya si Arja. Baka pahiramin ako.
Oo, manghiram ko sa kanila. Tag two five two five.
Oo nga pala, two five two five na lang. Ikaw, wala kang two five?
Wala, wala akong two five pa. At hindi pa nadating ang pera ko.
Oo, sige. Alam mo ba, prank lang ito?
Pasaway ka kamo.
<laughs>
Kapag tatawag ka, sa susunod hindi na kita sasagutin. Tandaan mo yan.
<laughs> Sabi, <laughs> pinatayan ako. <laughs> Pinatayan ako. Ay, Diyos ko, ang hi- Tawagan natin si Melissa, isa kong kasamahan. Kaibigan ko. Ah, ano to? Mayaman to.
Bakla!
Hello, sis!
Ano?
Sumama ka ba ka- sumama ka ba kanina?
Hello? Saan?
Unahan daw ng Tuwa Magallanes sa Bailin. Hindi ko alam eh.
Sino mga nagpunta?
Ibang group.
Ah, hindi tayo mai-inform kung ibang group. Ibang grupo tayo.
Oo nga. Kasi si Rosalia, so,
Kaninong team? Kaninong team?
ewan ko, kasi, kasi si Rosalia sumama, tumawag sa akin ng madaling araw, alas singko. Sabi niya, Kati, bumangon ka na dyan, magbi- maligo ka, magbihis ka. <laughs>
<laughs> Pinabangon ka, pinabihis ka, hanip na yan.
O, oo, tapos sabi ko, bakit?
Ah, tapos,
Sabi niya, mayroon tayong lakad. Sabi ko, saan? Sa Bailin daw. Sabi, sa, saan yung Bailin? Dito lang sa Cavite. Diyos ko, dulo daw yun ng Cavite. Dulo pa daw ng Tuwa Magallanes.
sa may ano yun? Sa may Maragondon.
O, yun. Tapos, di sabi niya,
Ay, hindi pala Maragondon. Ano, yung Emilio, Emilio Aguinaldo something, parang ganyan.
o, tapos sabi niya, sabi ko, ano ka, ura-urada ka? Hindi ka nagsabi kagabi? Sabi niya, Oo, sabi ko na alas singko pa lang, alas sais pa lang tumatawag ka, sarap na ng tulog ko, istorbo ka.
Oo
Tapos ayun, nakauwi na siya.
Di ba ba
Tapos, oo, tapos di pag-uwi daw niya sis, ang dami niyang dalang pinya, malalaki.
Uh,
Kasi daw, ah, ano daw doon.
sayang, hindi tayo nakasama.
Oo, hayaan mo, mag-schedule din tayo yung sa atin.
Yung sa atin, sabi mo kay Arja.
Oo, mag-schedule tayo. Tapos,
Magpa-schedule ka kay Arja, tapos ikaw na mag-ano ng list natin.
oo. Tapos sabi naman niya, ni Rosalia, hindi mo ba alam may o- ah, may ano ulit sa Tuwa Magallanes? Sabi niya, kailan? Sabi ko, hindi ko alam kasi hindi ka na hindi hindi ka update sa G C. Ano ka ba? Anong pinagagawa mo? Hindi ka update sa G C. Mag-update ka kaya doon. Sabi niya ganon. <laughs>
<laughs> Pinagalitan ka pa tuloy.
Oo, pinagalitan ako tuloy. Sabi niya, sige, kami na lang. Next time, mag-schedule kami pupunta dyan. Magdala rin kami ng eco bag para mapuno yung eco bag ng pinya. Kasi, kasi, oo, kasi ang alam ko sa Tuwa, wala ng pinya, di ba?
<laughs> Papuno na baon eh, no? Wala na, ubos na. Nakuha na ng lola ni Marian.
Taray.
Na-harvest na nila.
Oo, di, o di wala na. Ngayon, sabi ko, sige, kami din sa susunod. Pero sis, may sasabihin talaga ako sa'yo, kaya tumawag ako sa'yo.
Nako, wala akong pera pampautang.
<laughs> Ala, nahulaan mo agad? <laughs>
Oo. Diyos ko, alam mo ba yung commission natin? Hindi naman, ang daming kaltas, sis.
Eh, di ba ang komisyon mo ay what, five, mi- kalahating milyon na?
Kalahating milyon, mga kalahating milyon ka dyan.
<laughs>
<laughs> Kalahating milyon kay Zonal, syunga. <laughs>
Uy, hindi sis, ganito kasi yun sis. Di, di ba nagmumotor ako?
Ah. Ah.
Eh ngayon, kanina, mga alauna, nakabunggo ako ng bata. Kailangan daw ng five K kasi magpa-check up sa pri- public hospital. Eh, city, ano yun?
Nakabunggo ka saan?
Ha?
Nakabunggo ka saan?
Dito sa amin, sa kalsada, sa highway.
Motor mo?
Oo.
Yung motor mo?
Oo.
O, di ka? O tapos?
Tapos, di, hindi, sabi ko, ipa-check up yung bata. Eh ngayon, hindi nila pina-check up kanina kasi obserbahan pa daw. Tapos ng- ngayon, nag-message sa akin o pumunta dito sa bahay na ipa-check up daw nila sa public hospital.
Oo.
Ipa-C T scan ba yon?
Ah.
Oo.
Sa trese. Sa General Hospital.
Oo. Oo.
Ah.
E five K? Kasya na ba yon?
Bakit five K? Ang laki naman. I-public lang naman yun.
Magkano ba yung C T scan?
Oo. Huwag ka magbigay ng pera. Ikaw mismo, samahan mo yung nabunggo mong bata, ikaw magpa-check up. Kasi public naman yan. Hindi ka naman hihingan dyan ng ganyang kalaking pera.
Huwag kang magbabayad dun sa magulang. Baka perahan ka lang. <laughs> Sabi ng asawa ko, baka perahan ka lang.
<laughs>
<laughs> Nangyari kasi sa kanya yan eh. Nakasagasa siya ng lasing.
Ay, ganon?
<laughs> Pinerahan lang siya.
<laughs> Mabuti di, dito as...
<laughs> Pero may kasalanan yung lasing.
Oo. Oo nga. Iba,
Adik ka. Huwag ka na kasi magmotor. Mag-commute na lang.
ano ka, ano mahal ang ano dito sis, yung palabas, di ba latri ako, lalabas ako puntang S M three C, fifty yon, tapos pabalik fifty din, di one hundred.
Oo. Oo.
Eh yung full tank ko sa motor, one twenty lang eh. Isang linggo na yon.
Nagagamit mo. Uy!
Kung tumuka yung bata,
Sumu sumuka daw ba yung bata? Sumuka yung bata?
Hindi, para lang siyang natumba sis, tapos napahiga, yung ganun ba? Para lang siyang na...
Oh, wala naman yung sis. Baka nag-exchange naman ng magulang.
Oh, umiyak kasi yung bata eh.
Eh, natural, iiyak yun kasi bata yun, masasaktan yun. Pero hindi ibig sabihin, dapat pinaano ka agad on the spot, pina-check mo kaagad. Hindi mo na palilipasan ng twenty-four hours, dinala mo kaagad.
Wala, kanina lang, alauna.
malay mo, iba nakadisgrasya na naman.
Ikaw ang pagbibintangan.
Pag-ibig pa, dahil ikaw ang
<laughs> Oo nga.
Kanina lang sis.
Marami kasi sis.
Kanina lang. Alauna.
Ngayon ngayon na. Hapon?
Oo.
Dapat pina, ikaw na mismo ang nagpatingin. Huwag ka mag, sabi na sa ako, advice niya, huwag ka na magbibigay ng pera.
Mm.
Ikaw mismo ang magpunta doon sa doktor, samahan mo, i-assist mo yung magulang kung talagang may babayaran. Kasi kung public school naman ang pagdadalhan mo, libre yun.
Oo. Pero papahiramin mo talaga ako.
Siyempre hindi, ano pera ko sa'yo?
<laughs>
Naniningil nga ako ng utang eh. Uy, naniningil ako ng mga kautangan. Wala pa nagbabayad sa akin.
Kaya nga, saan kaya ako manghiram?
Eh, try mo kay ano. Sino ba? Yung mga nag-release ng komisyon na bago.
Sino?
Wala sa team natin?
Hindi ko alam kasi wala pa wala naman akong nakitang posting doon sa ano natin, sa commission. Yung sa commission na J C?
kay Bobby.
Kaya na? Sino ba?
Bobby!
<laughs>
<laughs> Nababaliw yung asawa ko. Kay Bobby daw, kay Bombay. <laughs> Sa lenti.
Ah, ah, si Bobby, Bombay.
Yung
Walang laman yung P S Bank mo?
walang hiya ka. Wala, syempre. Ubos ka agad yun.
<laughs>
Automatic yun. I-withdraw ko yung pambayad ng mga kautangan.
Ah, okay. Sige. Alam mo,
Kay Ate Nida, try mo.
oo nga. Nagagalit nga siya sa akin kasi daw baka daw ni prank ko lang siya.
Sino?
Si Nida.
Ano daw?
Nagagalit siya kasi daw baka, baka daw ikaw, Kati, pa, buang-buang ka na naman ha, baka ni prank mo na naman ako.
Bakit nagagalit sa'yo? Syunga-syunga ka kasi.
Ni prank ko daw siya.
<laughs>
<laughs> Alam mo ba na prank lang ito? <laughs>
Buang ka eh, no? Hoy, Kat! Hoy, huwag ka magpa-prank.
Okay, bye.
Adik ka. Ikaw pa mag-uutang. Yaman-yaman mo.
<laughs> Buang. <laughs> Anong ikakayaman ko? <laughs> Ah.
Eh, benta mo yung mga halaman mo. Magplantita ka. <laughs>
<laughs> Oo nga. Nangamatay na nga yung iba, sis. Walang dilig-dilig eh. Ah, sige na. Bye-bye na.
O, sige na, hanapin mo si Joanne. Add mo.
Okay.
Okay, bye-bye.